Yun, good morning mga karabas. Magandang tanghali sa inyo lahat. Siyempre, kamusta kayo lahat?
Oh, good morning tapos magandang tanghali.
Oh, tingin mo. Tanghali na to. <laughs> Yun, ano tayo? Medyo na tanghali tayo ay ano. Inaano natin yung lalim ng tubig. Minsan kasi gaan tayo. Gatulak. Yun, sama natin, dalaman. Woo! Papa P, cameraman natin, Daddy D. Yung iba kasama natin ay may mga lakad.
Oh, tama ko.
Kaya tayo lang muna. Tara.
Ano nga hanap ko?
Merienda natin, merienda mo tayo ah.
Mana?
Oh, merienda mo tayo. Lamig eh.
Excited ka.
Aba?
Ano ako natin dyan, Bong?
Merienda na tayo.
Bong?
Gutom na abi ako.
Ano ko natin?
Tayo ng ano, lintog. Hindi kape. Mga kakuray.
Kuray nga dito, ano kuray dito?
<laughs>
<laughs> Merienda ka muna.
Yung ating
Tayo may mais tayo dito eh.
yun. Puro healthy foods tayo ngayon. Mais. Papaya kanina. Banana ng papaya.
Ayos na.
Oo, bang to? Paano? Sana puti.
Lalaki pa naman.
Sana puti.
Dito puti.
Sip corn niya, <laughs> alam ko yun.
Hmm? Ba?
Sip corn!
Minute dito mga karabas.
Okay.
Yan. Maganda dito, kulubot oh.
Uy, lapis na to ah.
Ha?
Lapis. Uy!
Meron agad?
Meron. Uy!
Patay man yata.
Patay! Sayang.
Patay. Makain ka muna.
Kunin mo yan, Pong, para hindi na natin madali.
Ha?
Na pagpang tayo niyan. Tapos, i-ano natin sa mga ano ng kapis-kapis mo. Gusto nila yan.
Ay, yung apog?
Nabinta yan.
Bintana, no? Yung mga bintana.
Magbalik ka sa panahon ng Hapon, magkuha ka time machine, binta natin. <laughs>
Pakapa tayo ng ano, kape dito. Masalatan din tayo dito malimango. Ang mahirap lang masalat mo dito mga karabas, ang ano,
Maka-anim lang, okay na.
ang butas ng labanos, baka doon siya sa loob, makagat ka.
Tiga-tiga lawa.
Pero madalang naman yan. Paggabi lang yan galabas.
Endangered species na rin ang kapis eh, no?
Wala nang kapamintol.
Ha?
Nang kapamintol.
Kung unang araw mga karabas, nung panahon nila tatang, marami dito daw kapis na ano, halos pag tinapakan mo, ano. Ay, isa ngayon, sa rami na rin ng tao, sa raming nangunguha. Unti-unting nagiging endangered species na rin ang kapis. Marami ng tao eh. Saka baka hindi lang natin discover kung yung mga kapisan talaga, no?
Kaya nga eh. Kung talaga talaga.
Sa Kusol, pag nag-order ka, madami.
Malaki oh.
Hindi ko lang alam kung saan sila kukuha. Ah, dalawa na lang tayo eh. Iwanan mo pa ako.
Dalawa laki.
Lumalayo kami.
Kita takot eh.
Anong ano mo sa cameraman natin?
Kita takot eh.
Patay mo to.
Nahirapan mo.
Patay mo na pong.
Wala, patay.
Saan? Yun!
Best. Okay.
Abo!
Aro, sayang.
Sayang!
Sayang ay. Kaya wala lang isa ay. Ano na to? Harabas, balik na talaga. Kaya hindi, ano naman nasisid naman si dalaman ako. Hindi na yan. Oh, pala tubig.
Sakto lang tubig na.
Hey. Kalat.
Pero sakto ang lalim.
Oh. Isa nga lang.
Oh, sabi, kinidnap ko ang mga anak niyo. Pag hindi kayo nagpakita, uulamin ko to.
Malaki naman laman.
Malaki laman na to, oh.
Ito nga po, po.
Kita eh.
Kita.
Hindi nga, yan ang hamon ko sa mga ano dito, mga kapes. Lumabas na mga lolo at lola at nanay tatay na to, tito tita. Pag hindi, ulamin namin ni Bunglo ito, diba? Pero pag marami kami nahuli, pawalan ko tumaya.
Tago mo lang muna.
Kidnapping ko lang muna to. Kaya nyo ha.
Ano nakuha mo dyan, Pong?
Huwag na to.
Nyug ata yan eh.
Di, wala ko ng puno to.
Tikman mo. Wag!
Ang baho. <laughs>
Muna sa saya.
Bulok na ah.
Wala pa kita ko ah. Kahit na yung nini-nini lang wala kita.
Baka tuto-tuto makikita mo dyan. Body-body baga.
Ay, si body-body.
Laki yun.
Pagtoto-toto lang kita, body-body ah.
<laughs> Body. Body, body.
Body-body.
Tapos gaganto-ganto tayo. Tinik tayo nung inagis ko dyan. Ah. Ano yun, yung tang baga. Hoy!
Medyo malitog tayo ngayon ha.
Ay.
Laki ah.
Puti man.
<laughs> Ha?
Puti.
Patay na ta?
Tingnan mo nga. Tingin.
Baka nga, puti na eh.
Tingin. Boy. Boy.
Hindi kung pag maputi, patay na agad.
Boy, di matuklap eh.
Grabe ka man ka na. Judgmental eh.
Di matuklap.
Ayos.
Ay, sarap yan.
<laughs> Dalawa na akin bong, dalawa pala. Isang nini, isang litog.
Ito.
Tiyagaan na natin yan. Oh. Ilahok natin yan sa isang kilong ano ah. Isang kilong gulay eh, na kalabasa, isang kilong sitaw ah. Tingnan natin ko. Hindi ko pa masolve yan po.
Like natin, wala na.
Hmm?
Wala pa ako kakuha.
Nyari niya lang yan.
Wala nga, wala pa ginawa. Oh, tingnan. Ayun. Gid. Oh.
Uy. Bye.
<laughs> Why? Oh. Ah, na.
Ayan ang simula.
Ano? Kitang-kita. Oh.
Ayan ang simula.
Yan na, simula na. Ito lang pala yan po, lagi sa bangka. Hindi ka makasalat ng hipon. Pag namintol ka nga, katami na oh.
Lagyan mo ng paa yung kamay mo para makasarap ka ng hipon.
Eh, nga oh.
<laughs> May paa yun eh.
Pain nga, yung bintol eh. Ngayon wala na oh.
Lapit talaga ng hipon yun eh.
Patay konti. Tatlo yun.
Nangangati na kamo ko. Baka may nakabangga sa akin na lubog.
Patay siguro to. Laki.
Buhay? Buhay.
Ay.
Ha? Buhay.
Ay.
Ano? Yan na.
Wala, buhay.
Tarantado siguro eh.
Ay. Hindi.
Buhay. Kita ko yung panilaw.
Ha? Tingnan ko lang, sumbong na.
Baka silipin mo sa araw. Nakita ko dilaw.
Ay, buhay nga.
Ayos eh.
Oh.
Tama.
Nga na.
Ay, oo.
Ay, buhay. Oh, tangita nga. Ha.
Ayos, ayos. Tutuloy na vlog mo.
Tuloy na to. Hindi na lang kulang, uy. May labog-labog.
Saan?
Ito, laki oh.
Asus, wag.
Oh.
Aro! Ang hawakan po. Pati yan.
Kaya pala Makati.
Kaya pala mga ngati ako eh.
Ito, may nasaratan pa ako. Sana buhay ka. Buhay.
Yee! Maka dusi ako nito, pawalan ko yung isang maliit na yan. Naglabas na yung kuya.
Malaki ah.
Ah. Mahal din yung kapatid nilang maliit eh, na kinidnap ko eh.
Laki yan.
Ha?
Laki yan eh.
Hmm.
Why?
Buhay po.
Why? Nakaganyan siya oh, nakaganyan yan.
Nga, iyan mo sa araw. Buhay.
Linisin ko lang, di ko papansin eh.
Kita-kita ko pa, ano, nasa malayo.
Ay, buhay!
Madilaw.
Buhay.
Buhay yan.
Patay ito, puro putik to eh. Ah, buhay nga. Oh, no, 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 no.
Malinis. Ayos po.
Laki! Ayos. Dagdag na naman. Yun, litog.
Hmm?
Litog. Oh, may bungot eh. Buhay to.
Buhay nga.
<laughs> Pag ganito.
Ibang klase yung litog yan eh.
<laughs> Pag ganito, buhay na yan eh. May bungot-bungot eh.
Hindi tulad niya sa akin kanina, di ba?
May nakuha rin ako ganon.
Kanturi yan eh.
Hmm.
May nakuha rin ako ganon.
Yan, kanturi yan eh, di ba?
Top. To.
Ha? Hmm.
Buhay yun oh.
Ang tawag niya, balangsay ba?
Ano yan? Ano?
May tawag yung mga taga ha?
Bagasay.
Bagasay, ayun, bagasay.
Bagasay. Tawag na bagasay. Bagasay. Dito naman talaga.
Yung ikuha nga sa bundok na shell, hindi mo pala yun talaga yung ano, yung bayuko, hindi yun.
Yung pa?
Ang bayuko yung ganyan, no?
Yung pa ikot-ikot?
Okay na yan.
Oh, yung lipid.
Ha?
Ano kaya kinain natin na yan?
Anong klase yun?
Ano rin yun, shell din na ano, pero hindi siya bayuko.
Ano na pala ano kaya yun? Ano?
Uy! Pinuminan mo yun eh. Okay po, paano yan?
Abo, dali naman nga. Buhay. Aroy, laki!
Buhay? Ah, buhay.
Buhay.
Pero buhay. Kitang-kita eh.
Laki ah!
Okay.
Wala, hindi. Laki to po, kaysa sa huli mo.
Kaya nga. Hindi na malaki ah.
<laughs> Malaki rin nakahuli na to. Up. May katabi.
Ano ka?
May kapitbahay.
Kapit bahay.
Wala daw.
Kahoy. <laughs> Kahoy.
Yun!
Uy, ano yan? Shell yan ah.
Umang!
Yan. <laughs>
<laughs> Pasyak.
Oh. Oh, siya oh.
Kumang pala ah.
Oh, yun naglabas ako. Oh, yan, oh, yan, oh. Sakit ng mga gat.
Pasyak.
Pasyak to eh. Oh. Bitawan natin ah.
Kala ko shell talaga yung umang na yan.
Kalok na ay.
Hindi natin sila ngayon, ano, lalaki. Do yung umang pong naging lagay-lagay mo lang baga, no?
Abo, bagay lang yun.
<laughs>
Bagay to.
Ang bikin doon.
Legit yung ba?
Abo! Paano nangyari na dikit-dikit yan?
Magkapag. Tingnan natin dyan ulit.
Maganda ka sana, inulit natin ngayon yun eh. Para malaman natin kung meron talaga doon eh.
Ano ba yan?
Na-surprise surprise lang talaga eh.
Sabi niya?
Sige nga daw, pag wala yan mamaya, ilagay mo lang talaga yan.
Talaga may ulit.
<laughs> Oh, sige.
Natin, lapit lang man yan.
Pag wala tayo nakita, nilagay mo lang pala ibig sabihin yun ha.
Hindi.
Sige. Tapi ba? Doon kasi binanred butel.
Dami na no. Nagpatag pa mamaya.
Uy! Laking isda, tumalon!
Saan? Saan matadag?
Kita ka pala?
Ay, hindi malayo eh.
Hindi, kanina may talo, no?
Malayo.
Malaki.
Ano yan? Yan yung ginahuli, yung kapasok na kinakawil nila.
Laki.
Ano nga yan?
Pahap.
Pahap yan. Mga karabas, kinapasok kasi ng pahap to eh.
Failure.
Karaan nga si Chaboy, nakakuha dyan, patay. Ganyan ka, ano, mga 4 na kilo.
Oh?
Sayang.
Lutang. Ikain niya pa. Di pa raw.
Yan, hindi nahabol ng camera yan. Mani, malayo eh. Malapit sa pampang eh.
Laki ng lutang.
Pag nagpunta dito yun, hulihin natin mga karabas, yakapin natin to. <laughs>
Laki.
Ano masabi no? Wasak ang kamay mo doon pag niyakap mo yun. Sa hasang niya.
Nga to eh. Boy, hindi man akin nakapatong.
Aroy, sana buhay.
Akin nakapatong na kanina, buhay.
Aroy, oh. <laughs> Bong!
Hindi, ako man.
Ayos ah.
Ayos, ayos. Thank you, Lord. Hindi yata kasi sumisto ah.
Hmm?
Akin nga, likod ko rin eh.
Ulan ah. Ano, tingnan mo rito.
Jellyfish? Pantal na?
Lagyan natin suka, ihian ka.
Bagay.
Suka na lang ah.
<laughs>
Hindi na ihian yan.
Dumikit kanina ng labog-labog dito sa ano ko, oh, damit ko. Tama, oh.
Abo, pula na po. Ah.
Hmm?
Abo, kalaki-laki.
Oh, laki. Laki.
Abo.
Wala na.
Patay ata. Ay, buhay.
Pati na itlog ko eh.
Abo. Ay di, ano, delikado man to. Buhay pala. Uy.
Ay.
Bukas.
Buhay oh.
Ay, boy, nga, yan mga.
Hmm? Patay dito, buhay dito. Dalawa.
Nakapatong lang yung isa.
Patay ah, parehas ah.
Patay pala pa rin. <laughs>
Bakat lang, bakat.
Prank.
Tara.
Ha?
Aroy.
Tara tayo ah.
Mga karabas.
Kaya? Tara.
Oh, tingnan mo, pamula na oh.
Eh.
Mga karabas, mag-fish na lang tayo. Maraming labog-labog. Ako nangati rin likod ko. Ay, si Pongloy, oh. Iba na ang tama niya. Oh.
Ha?
Oh,
Iyang ka? Abo, namula.
Oo, namula na. Ah.
Kaya suka. May suka ka dala?
meron.
Ayun.
Tara, tara. Ah, nasa bangka po.
Sakit oh.
Abo, sa pusat?
Oo.
Ako po. Makakahinga ka ba?
Eh, may kaibigan si Iboy na ganyan, hindi nakahinga.
Kumikit ba naman?
Hindi na pa namin sa ospital.
Bagay.
Oo. Nadali ng jellyfish mga karabas si Papa P.
Pati na itlog ko.
Ako sa likod.
Dumikit na sa lubog ba? Dumikit?
Ha?
Namula na.
Yan nga. Konti.
Huh?
Abo, dali talaga mga karabas.
Tali ako ng ano, ng labog-labog. Oh, kate.
Papa, uwi na.
Kaya pahinga na tayo mga harabas, baka madagdagan pa mamaya. Kati na rin ng ano, rambutan.
Ano? Ito tayo.
Ito tayo, katilan lang tong pa natin. Dagdagan siguro natin ng ano. Kaya madagdag dyan, ano.
Yung suka ko.
Kati sa'yo.
Nangyari suka.
Okay, pati na ko.
Punta sa taas. Para makita nila.
Tayo sa mga saan tayo ay.
Ilang huli mo ay?
Marami ka ba nakuha?
Eh, tatlo lang kita eh, oh.
Mo?
Ito nga, ito pa ko.
Sa akin ay 1, 2, 3, 4.
Oh.
7. Pwede na. Tatlo lang tayo. Apat. Ay, ano eh. Tatlo yun.
Ito pa oh. Ayan dito. Dalawa. Ay.
Eh?
Ah.
Nadisgrasya si paring Pongloy.
Nakakati na raw siya.
Kinakabahan na rin ako. Baka ako ang sunod.
Uy, maano yan.
Sunog yan.
Nagpupula mga karabas.
Grabe naman labog-labog na yun ay. Gusto ko kamutin ay ano.
Suka
Baka
Lagyan yung suka ko.
lang.
makalat pa.
Suka, suka, suka.
Suka, suka. Di, pwesto ko muna.
Asin. Iiyan ko sana. Ayaw mo eh.
Ano bagay. Tignan natin ng suka. Tapos na natin para baka matanggal.
Ano lang, ipas mo lang.
Kaya nga.
Tapos mo lang.
Umisili.
Abo, bagay.
Umisili.
Spicy po, spicy. <laughs>
Ay, ay, ay. Yan, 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 yan.
Ayun.
Yan. Ay, yung rambutan mo, lagyan mo rin.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Sabi mo makate.
Baka madisgrasya yan. Magalit si Ila sa amin.
Oo.
Sige lang, lagay mo lang para hindi na kumalat.
Huwag lang natin kamutin, baka malalo magmula.
Ako, likod ko na dali eh. Mga karabas. Yan, mga karabas, konti lang ang huli natin. Buti may dala si Papa Pina ganyan. Tsaka meron siyang dalang gata. Yun, oh. First time natin gagawin sa kapis yan, gataan. Kailasan yan. Nagawa mo na yan, Paong, dati eh? Di pa yun, oh?
Ngayon pala.
Ayun pala. Gataan natin yan ating kapis. Si Pongloy, mga karabas, magluto. Tulungan natin mag-iwa-iwa na mga ingredients.
Dami dami.
Talagang sabi niya, ganito po. First time niya raw makaranas mga karabas ng ganun kasakit na jellyfish eh. Dati kinatiis-tiis niya, kaya niya eh. Pusod ba naman?
Nagpantal pang tiyan.
Pati daw yung rambutan niya, may tama eh. Doon siya kinabahan eh. Sabi niya, kaya lahat eh. Huwag lang yung rambutan ang madali. Luto tayo ng di oras ngayon. Yan.
Yung umang, alanganin na rin namin na kuhain. Pambukas yun eh. <laughs> Ibang vlog yun mga karabas. Ang titistingin natin kung talagang susurpresahin natin si Pongloy kung nilagay niya lang ba o hindi. Ako duda ako eh. Kasi bakit sobrang dami yun doon eh. Hindi, joke lang mga karabas. Talagang marami yun doon. Niloloko lang si Pongloy. Baka ako nilagay niya lang. Kumbaga kaya siya nag-aya doon noon. Hanap kami ng hanap na yun. Nalaman niya kung saan pala nagtatago. Doon pala sa mga lumigmig na lugar. Sa gabi, nag-ano sila, naglakad-lakad. Tapos balik sila doon sa malumigmig na lugar. Para yung mga ano rin, mga bayuko sa bundok. Hindi pero kay bundok, may bayuko. Na-analyze ko eh. Doon siya sa ano eh, sa mga may tubig-tubig. Andun siya sa parang kanal-kanal doon na eh, ano, may konting sa mga tuburan. Yan, yan sila sa mga puno-puno. Siguro gababa din sa gabi yun eh, oh. Shield yun eh.
Naliinom yun.
Wala ka namang di magpunta sa tubig yun, no?
<laughs> Maghintay ng ulan.
Wala na rin kamo yung ano niya. Kati niya pero kapamula pa oh.
Oo. Namumula pa rin. Pero hindi na kumalat.
Wala na.
Hindi na nagkalat siya.
Hindi na nagkalat.
Pulang-pula.
Pagklase pala yung ano niya, labog-labog.
Baka yun yung hinawakan mo kanina.
Hindi ko lang rin alam kung ayon.
Yung hinihagis mo.
Ito lang mahuli natin mga karabas oh. Hindi na tayo nag ano, baba. Kaya biyak na lang natin ito bago natin sa ano, gulay.
Sahog na lang.
Sahog na lang natin to. Kaya ko na ako lagayan lahat. Eh, hugasan ko muna to. Mga karabas, paano natin ang kanyang laman. Lahin na natin. Natin naga. Bisahin pa muna natin ito mamaya eh. Tingnan natin ang laman. Tsaka hugasan pa rin natin ito mga karabas. Puti.
Sigurado yan.
Abaw! Nasira ang bahay.
Ah.
Kalaki pala talaga ng laman. Nasira ang bahay.
Dapat yata po anong tubig na mainit, ano?
Yan, di ah. Pitik talaga yun, oh.
Yun.
Abaw!
Laki.
Oh, laman niya, oh. Simutin natin yan. Madikit. Ito madikit niya kasi mga karabas. Oh, yun, oh, yan. Kaya medyo mahirap na biyakin. Yan. Ang tabang. Yun, dali.
Malaki ang laman, ano?
Abo, grabe oh.
Lalaki.
Abaw! Ah.
Halos kalahati ng shell niya, yung laman niya.
Mm. Mm.
Tanggalin natin lahat yan. Sayang eh. Yun o, putik. Mga karabas, ito na yung ating tila-tila kanina. Eh, puting-puting putik. Yan, tanggalin natin. Hindi na naman kain ng putik. Ano siya? Yung iba niya ano na yan, yung alam mo, laway niya, hindi yan. Abo! Taba! Para matanggal din yung ibang ano niya, langsa. Ayan o. Yung mga karabas ng ano yun natin, may mga dumi pa. Okay na yan. Yun! Yun yung dumi.
Ito lang kung.
Init na mga karabas ng ating kawali. Ito na naman yung maya. Ayan, tubig muna tayo. Tayo. Abaw! Ah. Tingnan natin itong bawang. Abaw! Sili!
Yeah. Talo mo sa gata yan.
Bagay. Sama-sama na natin yan ah.
Tampuhan pa yan, no?
Tampo pa mamaya. May magluto.
Bukas, balikan natin ang ano?
Sige!
Ang plot. <laughs>
Pulot! Para kanya-kanya takbo.
Wala ka matakbuhan doon. <laughs>
Yun gid ang pagkapaga ng mukha mo. Pag nakagat. Ano
Hmm?
Meron.
Meron.
meron?
Mahangin lang.
Oh, ba? Iba.
Ayun oh.
Yun pala.
Tuyo yun. Kinuha ko yun.
Marami.
Lagyan natin itong ating ano.
Yung sobrang dami.
Sobrang daming kapes at
Hindi na mo wala.
tubig eh.
Oo, tama na yun. Kasi sabawan mo na lang. Oh, yan pa. Sarap yan. May lagyan pa gulay. Yan parang sarap na yan, eh.
Lagyan natin mga karabas itong ating gulay. Abaw.
Maganda ang pagkakahiwa ni ate, no?
Oh.
Pantay-pantay ang hiwa na ko ha.
Pantay-pantay, oh. Hindi ko naging retoke. Sabi ni Pongli, wag daw eh.
Abo, buo pa sa talong ito ah.
Ha?
Buo pa.
Yung.
Isang talong.
Sabi ko nga, hiwain ko. Sabi ni Pongli, wag daw. Wag ah. Ay, di ayos eh. Balat pa nga ang kalabasa. Pero nandiyan ang vitamins na yan.
Gas man natin.
Hindi, at saka yung vitamins na yan nandyan. Sa balat.
Ano? Oy, buo na.
Sarap niya. Sarap ng gulay.
Lagyan na natin itong ating ano, gata.
Kirikin. Wow. Kakanggata na yan, ano? Galing kila Mama Mia. <laughs>
Mama Mia, galing.
Mamaya, tikman natin yan mamaya pag nagkulo. Oh, sarap na to.
Lambot na yan siguro.
Kaya pag kumulo, pwede na yan.
Pagkulo niyan eh.
Oo.
Okay.
Maano lang yung gata.
Lambot na yan.
Mga karabas ko, anong lasa? Tikman natin.
Sarap yan.
Abo! Yeah.
Yun na.
Oh!
Okay.
Pwede na!
Okay, tara.
Uy!
Uy.
Tapos ang hangin. Sabaw na yan dyan.
Oh, tama na sa baw.
Oh!
Uubo yan.
Yan, ito yan.
Yan. Pwede pala yun.
<laughs>
Sabaw-sabaw na yan dyan.
Uy.
Ayos.
Ayos pa yan.
Let's go.
Ang sarap.
Yan.
Isama mo yung sili, ginaiwanan mo yun.
Yan ang sili na yun, oh.
<laughs> Isama mo yan. Sayang yung bawat butil niyan. Mandadaya tayo ngayon. Ang cup ko ngayon ito.
Tayo mga karabas.
Cup ko ngayon, cup noodles. Pag sa bahay ako, maliit lang yung cup ko doon eh. Wala nang...
Sarap.
Kalahat. Yeah! Sarap talaga to. Anong lasa po? Sarap.
Taas ko nga.
Ano po nga?
Oh.
Yung hilaw. <laughs>
Kumuha na kanina.
Si Harabas po kasi magkasama sa ano? Sa dagat.
Oo.
Kailangan ng ano, ng manpower sa dagat eh. Sige mo, wala ka sili na yan. Tama kayo maliliit. Doon sa Kambura yun.
Yung malit dito.
Yung ang binigyan ako ni Kuya na yun. Sarap yun. Milinamnam talaga siya.
Tayo.
Labuyo. Pero ito, sariwa-sariwa, oh. Hindi siya masyado manghang. Pero yung kainan niya, may dating yun. Pag napasyal nga, doon pong kuha mo ako ng buto nun. Yung magulang, pitasan mo ako. Yung ganun kaliliit lang.
Tanim.
Tanim ko. Yung sarili natin. Maganda nga lahat ng uri ng sili. Dapat may bell pepper ako eh. Para hindi na tayo magbili-bili.
May siling paninda doon. May siling anghang. Yun lang wala eh.
Bell pepper, oh.
Pepper.
Lahat meron tayo. Magabili ako na.
Kong, hawakan ito oh.
Sarap ang kahang ay. Lagi.
Ito.
Ayun, thank you Lord.
Talo siya ng gata.
Buti pa ang ice cream.
Yun.
Pag nilawayan mo na, wala nang agaw pa. Pero ang asawa, kahit na, inagaw pa ng iba.
Abo!
Abo!
Baka tayo madali po ha.
Yung kaya ribat yan.
Baka madali tayo po.
Hindi, moto lang yan.
<laughs> Hindi ko kayang ribatan yun mga karabas. Mahirap na masangkot sa mga ganyang isyo. <laughs>
Mukhang matindi mga moto mo ngayon po ha. Pantapat sa pick up ni Bugs yung mga ganyan eh.
Haba pa naman. No?
Ice cream.
Buti, pag nalayawayan mo na, hindi na ginagawa ng iba.
Yun, thank you.
Doon ang asawa, ano yan? No comment ako doon po. <laughs> Wala tayo alam dyan. Mga ano, mga bawang, masarap yan eh. Maganda daw to, oh.
Busog.
Maganda daw to sa kalusugan. Yeah.
Busog, mga karabas. Thank you.
Thank you po. Pilipino talaga, oh. <laughs> Para sa akin to. Yun. Thank you po.